Hello. Hello guys. Ito naman tayo. Ah, gumagawa tayo ng uh, um, bahay kubo. Ito ginagawa namin ang poste. Paunti-unti. Kasama ko ang uh, bayaw ko, si Kuya Gani. Uh, kahit paano, um, paunti-unti ginagawa namin itong bahay kubo. Saka maganda na rin para sa pag uh, gusto mo mag-pawis, uh, exercise, isabay na lang dito sa paggawa ng kubo. Kasi pag uh, gawa ka ng kubo or bahay or construction, talagang papawisan ka guys. Kaya yan, yan o, apat na poste na ang natapos namin. Uh, gawin namin to anim. Ito, ito siya. Tapos yun. Saka yun. Saka ito. Uh, paunti-unti lang kahit na tag-init. Buti lang yung ano namin to eh maganda malilim. Yan. Kaya magandang kalagayan dito at uh, hindi naman umuulan. Yan.
Na na-crack talaga yung mga gilid niya.
Hmm.
Ito yung
Kuan.
So yun, yun lang guys. Ah, thank you so much for watching. God bless us all. Magandang araw po sa ating lahat.